Hi guys! Welcome to Mhavyz Tutorial. Today's tutorial, ang pag-uusapan natin ay yung GSCORE. Kasi sabi-sabi nila, kapag ang GSCORE mo ay mababa, hindi ka pa makakapag-loan kay GCash. So, kailangan mataas yung GSCORE mo. Actually, plus ano na lang yon, plus na lang kay GCash yun na kailangan mataas yung GSCORE mo, no? So, ngayon, minsan kasi ako 350 lang yung GSCORE ko, pero nakapag-loan ako kay GCash. Si GCash pa rin yung mag-a-approve sa'yo or mag-o-offer sa'yo ng loan. Hindi ka basta-basta makakapag-loan na kung mataas na yung GSCORE mo, ay pwede ka na mag-loan kay GCash. So, si GCash ang mag-o-offer sa'yo, sasabihin niya na pwede ka na mag-loan and eto yung amount na pwede mong i-loan. So, ganun yun. Then, bahala ka na kung gusto mong yung GCash score, sa tingin ko ha, yung pagpapataas ng GCash score, eh yun yung pagpapataas ng pwede mong i-loan. Siguro pag mataas yung GSCORE mo, mas mataas yung i-offer sa'yo ni GCash. Yun yung pagkakaalam ko kasi based on my experience, hindi ko lang kasi siya na videohan, 350 lang yung GSCORE ko nung nakapag-loan ako nung first loan ko kay GCash and inoffera niya ako ng 2,000 na first loan. So para malaman natin kung nasan yung GCash score natin, check lang natin yung GCash natin. Open natin yung GCash app natin. Siyempre, pag na-open na natin dyan yung GCash app natin, ayan, no, sa baba niya, meron doon yung profile natin. I-click lang natin yung profile natin. Then, dito makikita mo na yung GSCORE. Dito sa GSCORE natin, ayan, ayan, click lang natin yan. So, as of now, meron na akong 387 na GSCORE. So, yung GSCORE ko, 387, katulad ng sinabi ko kanina, 350 lang yung GSCORE ko nung nakapag-loan ako or nung inoferan ako ni GCash ng loan na 2,000 pesos. And para tumaas yung GSCORE mo, mag-increase yung GSCORE mo, ayan no, keep sending money in your wallet, pay use for your recurring bills, ayan, borrow money. So, basahin mo na lang dito yung mga, eto yung mga dahilan para tumaas yung mga GSCORE mo, ano. Siguro sa akin, kaya tumaas yung GSCORE ko ng ganyan, kasi nagpe-pay na ako ng bills ngayon gamit yung GCash ko. So, nagpe-pay ako ng kuryente namin, nagpe-pay ako ng internet, ginagamit ko yung GCash ko using the barcode nila. So, gano'n. Kaya tumaas siya. Pero guys, 350 lang yung GSCORE ko nung ako ay nakapag-loan. So, siguro, ganun nga. So, iba't iba lang din siguro yung pamantayan nila. So, ako kasi based on my experience, ganun yung nangyari. So, ngayon, para tumaas yung GSCORE mo, yan yung pwede mong gawin. Maybe, kaya sinasabi nila yung GSCORE, doon tayo nagbe-base. Siyempre, kapag nagsisend ka lagi ng pera and nagpe-pay ka ng bills, automatic alam ni GCash na may pumapasok sa GCash mo. And yung GCash ko kasi nakakonect siya sa aking TikTok shop. So, kaya naman, yung kinikita ko sa TikTok, pumapasok siya sa GCash. Kaya tumataas din yung score ko kasi nag-earn yung aking, ay hindi, pumapasok yung earnings ko doon. So, nakikita ni TikTok, ay ni GCash yung transaction ko from TikTok. So, sana guys, may naitulong ako. That's all for today. Thank you and God bless.